<clears throat> So yan, kung mapapansin nyo, kung galing na yung tunnel, ito na yung way. So makikita mo dito, nagbi-build up na yung traffic dyan. So dito kasi yung ginawang tulay dati, no, yung may nahulog. Di yun, yung tulay na yan, yung may nahulog na dalawang sasakyan, may namatay pa nga dyan. Nasa news yun before eh. So ito. So kung galing kang Kaybiang Tunnel, tas pauwi ka na ng Maynila, madadaanan mo to. So ito ang ano, Uno Fuel ng Tanza. Ayan, makikita mo. Tapos Barangay Amaya yung susunod dyan, yung Barangay Amaya, yung kanto. So minsan starting dyan, traffic na. So may isang way dyan, pero medyo mapapalayo kung taga Maynila ka, medyo mapapalayo kayo. Pero yung isang ituturo ko sa inyo, makalagpas dyan. Ah, syempre alam na yun ng mga taga dito sa Tanza at yung mga taga Cavite na ibang napapadaan dito. Pero yung mga bago lang na napapunta sa dyan sa, yung bago lang na napapapunta dyan sa Kaybiang Tunnel, ah, hindi nila alam yung daan na to kasi usually pang nag-ride group rides, dire-diretso lang kayo kasi yung spearhead nyo, kung ano yung nasa maps, yun ang susundin. Syempre yun yung easiest way. Pero traffic dyan madalas, katulad dito, build up, kanto ng Amaya, laging traffic dito. So tuturo ko sa inyo yung daan. So makikita mo dito, minamaximize na ng mga motor yung pinakakanang bahagi ng, ng kalsada kasi kahit saan ka pumunta ng Pilipinas, ganyan ang ginagawa nila. Namin, at syempre kung ikaw ay nagmamotor, may experience mo yan. So konting ingat lang kasi sa iba kasi bike lane yung gantong, gantong area. Pero since nandito tayo sa Cavite, wala namang bike lane. Yun nga lang, yung mga sidewalk, wag mo nang dadaanan kasi para yun sa tao. Pero yung mga ganitong, yan, yung mga discarding ganito, okay lang yan kasi shoulder lane to eh. So ganyan, nagkakaroon ng traffic kasi nagbababa ito yung mga baby bus tawag dyan eh, dito sa Cavite. Diyan sila nagbababa, nagsasakay sa shoulder lane, which is nagkakos ng traffic, makita mo yan. Nagplano ng phase out yan ng L T F R B year two thousand eleven, ewan ko kung ba't hindi natuloy yun. Kasi nga mga luma na itong mga to. Kung mapapansin mo yung body niya, puro masilya na lang yan. Wala nang, <laughs> hindi na yan lata. So ito ang isang to, tinamad na pinturahan. Talagang literal na minasilya na, iniwan na lang ng masilya, ayan. So hindi mo nga alam kung bulok na yan eh. Bulok na yung loob niyan. So syempre kailangan sa pagmo-modernization ng bansa, nasa-sacrifice talaga yung ganyan.
Kung kailangan i-phase out, i-phase out mo. So kung taga Dasmariñas ka nga pala, dito ka dumaan, pwedeng hindi ka na dumaan dun sa may McDonald's Tanza, kakanan ka na dito. Pero sa future uploads na natin yan, ito dito, Villa Lorenzo Subdivision. Ayan, papasok dyan, labas mo doon na sa may Biga, Barangay Biga, Tanza, Cavite, papuntang trese. So hindi mo na kailangan dumaan dito sa Tanza. So itong itong vlog natin to, no, para lang dun sa mga, syempre dun sa mga hindi pa nakakaalam ng daan na to. Kung makikita mo yung traffic sa kaliwa ko, pa, yung pabalik, no. Pero usually nagta-traffic din dito palabas yan, kasi dadaanan mo yung S M Tanza doon. So pagdating mo dito sa lugar na to ng Tanza Cavite, madadaanan mo tong, ayan, yung King Home Shopping Center. Tapos ang palatandaan dito, yung Emilus Mart dyan sa kan dyan sa kanan mo, sa bandar dyan. So kung makikita mo traffic dito sa way ng palabas, pwede ka nang kumanan dyan. Ayan, makikita mo yung Flex Fuel Tanza sa kaliwa, tapos Emilus Mart dito sa kanan. Kung makikita mo doon sa harap, S M Tanza na yan dyan. Pero hindi tayo dyan dadaan, kakanan tayo dito. Kasi pagdating mo doon sa S M Tanza, traffic. Pagkanan mo dito sa Emilus Mart ng Tanza, dire-diretso ka lang dito. Kung makikita mo, konti lang yung dumadaan dito. Kasi ang nakakaalam lang nito, yung mga taga dito sa Tanza. Yung mga dumadaan lang sa Tanza, hindi pa nila alam to. Pero ito kasi, may school kasi dito. Kaya safe naman dumaan. Yun nga lang, syempre pag school days, pag dumaan ka dito ng uwian at labasan ng estudyante, ito eh, masikip din. Pero since ngayon ay Sabado, traffic sa mga main road, ito yung kalsada. Kung makikita mo dito, di ba? Safe dito, kahit four wheels, may dumadaan dito. So tuturo ko sa inyo, ang labas na nito ay doon na sa... Maraming option yung labas nito. Pwede kang bumalik uli doon sa kanto ng S M Tanza Cavite, or pwede ka nang dumiretso doon sa labas mo yung Robinsons General Trias. So ito, overtake, overtake tayo dito. Ah, wala pa tayong nililikuan, no? Simula nung kumanan tayo doon sa Emilus, dire-diretso lang yan. Ah, sa, dati kasi mga ano lang to eh, mga ano lang to, ba, puro bakanting lote lang to dati, ah, taniman ng gulay, palay, bakanting lote. Pero ngayon may mga tinayo, tinayo yung mga subdivision na rito. Kasi nag-progress na nga yung Tanza, dami ng tao. Ito mga bagong subdivision, dire-diretso lang yan, wala pa tayong nililikuan na main road. So ito dire-diretso lang. So yan yung mga bagong subdivision dito.
Tapos madadaanan mo dyan yung pinaka-barangay hall ng Barangay Mulawin, Tanza, Cavite. So hindi lang motor ang makakadaan dito ha, pwede four wheels. Yun nga lang syempre makipot ang daan kasi hindi naman to uh, highway. So pero pwedeng dumaan dito ang ano, ang four wheels dahil two way naman to. So diyan makikita natin dyan yung, yung pinaka-barangay hall. So ayan. Ayan, dito sa ating kanan yung barangay hall ng Barangay Mulawin. Ayan. Tapos sa kaliwa yung basketball court nila. Kaya hindi ka maliligaw dito. Tapos yun yung pinakakanto. Yung pinakakantong yan ay Pure Mart. So yan na yung pinaka-Tanza to Trece Martires Road na highway. Yung, yung malaking highway na yan. Kakaliwa tayo dyan ngayon. Dahil doon tayo dadaan sa Anyana, yung bagong kalsada. So kung hindi naman traffic doon sa highway, may option ka rin na lagpasan mo yung S M kasi kakana ka sa may McDonald's. Dito na yung S M Tanza eh, yung pinakadulo niyan. Yun yung intersection ng Tanza Cavite. Ah, siguro mga two kilometers pa. So since nandito tayo ngayon, ah, babypassin natin yon. Since kumaliwa tayo doon, dire-diretso lang tayo hanggang makarating tayo doon sa ah, bagong kalsada ng Anyana. So dyan. Dito kung mapapansin mo, may build up na ng traffic kasi may mga from S M Tanza dito dumadaan. So hindi na sila doon dumadaan sa highway. So ayan. Pero since tayo kakanan, nagpasok na tayo dito sa pinaka rightmost lane. So palatandaan dyan, ayan. Uh, siguro wala pang one kilometer yon from doon sa Pure Mart, no. Dito, kakanan na tayo dito. So ayan. So ito yung Anyana. Kita mo, ayan, Anyana. So dire-diretso lang to kasi ito ay magiging uh, high-end subdivision sa future. Pero ito binuksan nila sa public kasi meron pa namang isa sila doon na guardhouse. Kung bumili ka dito ng property mo, kailangan mong dumaan doon sa guardhouse nila doon. Pero ito daan talaga to. Kaya mahal ang ano dito yung property. Kasi naggawa sila ng sariling kalsada dito para doon sa mga makakabili ng mga bahay. So dito yung palatandaan, yung rotondang to, no. So kanan ka lang, kaliwa ka lang dito. Tapos dire-diretso. Kung mapapansin mo, may mga dumadaan na rito, marami na rin. Four wheels, private, public, ayan.
So yun, dire-diretso lang. Pagdating dito, hindi pa gawa yung kabilang kalsada, kaya ito two-way. So ginagawa pa kasi yung tulay na yan. Pero siguro mga one week, two weeks, pwede na daanan yan. So yung island dito, bubuksan na yan. Dalawa na ngayon, salubungan pa siya. So single lane pa lang ang ginagamit. So dire-diretso ka lang dito. Nag-bypass na tayo dun sa pinaka-highway ng Tanza Cavite. Hindi ka na dadaan ng S M Tanza. So maganda dito kasi kahit na galing kang Kaybiang Tunnel, Naic or Maragondon, doon traffic na eh. So dyan sa Tanza nagta-traffic pa rin. So yung unang highway, ay yung unang crossing na madadaanan mo dito eh Barangay Bukal, Tanza Cavite. Diretso ka lang din dito, diretso lang. Ingat lang dito sa intersection, may mga bata kasing tumatawid dyan. So overtake natin sila kuya. Ito Barangay Bukal pa rin yan eh, yung pinaka intersection na yan. Paglagpas mo doon, ito na, ito. Yan, Bukal. Yung kabilang intersection doon, yun na yung sa General Trias na intersection. Kung napapadaan ka, yung kaliwa nun, yun yung may Robinson. Oo, yung Robinson Gentry. O yan, dire-diretso lang to. Wala pa tayong nililikon uli after nun sa rotonda. So kung mapapansin mo, ayan, oh, dire-diretso. Pag kinaliwa mo yan, nandyan yung kanto ng General Trias papuntang Tanza Cavite at Rosario doon. Tapos dito mapapansin mo na yung Rosario. Ay, Rosario, hindi. Dito matatanaw mo na yung Robinson's Gentry. Ayun, nandoon. So nag-bypass tayo doon sa mga highway, no? Ayun yung, yung Robinson's. Dire-diretso lang to. May tatlo tayong intersection na dinaanan. Doon kayo mag-slow down para naman hindi maaksidente. Pagdating dyan sa dulo niya, kakaliwa kayo. Pagkaliwa mo doon, doon na. Yun na yung pinaka-highway going to Kawit, Bacau, at papuntang Manila. So nag-bypass ka ngayon doon sa S M Tanza at doon sa Soriano Highway ng Tanza. Ito yung nakasakop dito ay Gentry na, General Trias. So ayan. So dito matatanaw mo na yung Robinson's General Trias, which is kalapit lang. Kaya ako tumitingin, tinitingnan ko kasi dito sa <laughs> kung nagre-record pa dito sa side mirror natin, may ilaw kasi na red blinking. So kailangan, kasi nag four K recording tayo kanina, eh, naputol, naubos yung na-record ko, no. So ayan, ayan yung napapansin mo yung Robinson Place, ayan sa kaliwa. Ngayon, kung pupunta ka Manila, kanan ka na dyan. So di ba, nag-bypass tayo doon sa highway. Kung pupunta ka Manila, kakanan ka na dyan. So yun lang guys, thank you for watching. Have a nice day.
Ito yung binypass natin kanina, no? Yung highway ng Tanza. Ito yung S M. Dito nagta-traffic talaga eh kasi ang daming intersection, tas ang daming tao pag Sabado Linggo. So kung mapapansin mo, ayan. Diba? Yan o, may build up na ng traffic. Ito, galing na ako dun sa ano, yung kanina dinaanan, pauwi na ako sa bahay. Pero dito ako dumaan sa highway. Kita mo yan, yung build up ng traffic. Slow down talaga dyan. Hanggang dun yan sa Emilus. Minsan. Ngayon buhos kasi, buhos system, kaya hindi pa masyado. Pero makikita mo yan, oh. Ang dami ng build up ng sasakyan. Isa, umaabot pa yan doon sa dulo. Hanggang doon sa Amaya. So yun guys, thank you ulit for watching.